Kayos, magandang araw sa ating lahat. So dito na naman po tayo ngayon mga kayos. So ngayong araw mga kayos, tayo po ay magbabaklas ng injection pump ng 10dc11. So ngayong araw mga kayos, isi-share ko po sa inyo, ibabahagi ko sa inyo kung ano po ang ating dapat gawin bago po natin tanggalin yung injection pump para pagkabit ho natin ng ating injection pump ay hindi na po tayo mahirapan. So tara mga kayos, samahan niyo po ako. So ito mga kayos yung ating makina. Ayan. Uy, tanggal na po natin yung mga fuel line po niya. Ito po yung ating makina. Ayan. 10DC11-1A. Ayan. Ordinary po siya. So wala po itong turbo. So mga kayos, ganito po ang ating unang gagawin. Wala po yan yung mga injector niya mga kayos kasi atin po siyang ipapakalibrate. Pero yung ating gagawin po din ngayon ay ito. Tatanggalin po itong ating injection pump. So mga kayos, ano nga ba ang ating dapat gawin bago tanggalin yung ating injection pump? Una, tatanggalin natin yung mga fuel line para hindi po sagabal yung mga supply po ng langis. Ayan. Ayan, dito may isa pa yan dito sa una. Tapos yung return at saka yung ating supply, ayun sa ibaba, ito, tanggal na rin po yan. Tapos yung iba pang mga accessories, tatanggalin po yan. At saka yung isa po sa mga pinaka-importante ho na ating gagawin dito ay yung bago po natin baklasin yung ating injection pump dito sa ating ayon sa kanyang balancer, ay kailangan itatiming po muna natin siya. Ilalagay po muna natin doon sa top dead center yung number 1 at saka yung kanyang running mate, which is yung running mate ng 10dc11 ay 16. So kailangan yung number 1 at saka yung number 6 ay nakatap. Pero yung ating number 1 dapat ay naka-open po yung dalawa at saka yung number 6 ay naka-close. Ito. Ayun yung number 1. Ayan. Naka-open din po siya. Puntahan natin sa kabila. Ayan po. Ayan. Kalawang siya oh. Ayan siya, kalawang. Pero ano lang yan. Okay na naman yan. Ayan. Yung moist kasi yan, medyo matagal kasi ito nakastock kaya nagkaroon ng moist yan. Nagkaroon ng konting kalawang. So binuksan natin yung number 1. Ito. So wala pa siya. Naka-close pa yung isa. So iikutin pa po yan. Tapos eh, pag nag-open na itong dalawa, titingnan natin yung number 6 dapat naka-close. Sige to, pakiikot niya to. Antayin po natin to siya na mag-open yung dalawa. Sige.
Ayan, wala rin to ditong mga injector sa kabila kasi pinapapakalibrate po natin. Sige pa, konti pa. Up. Ayan, titingnan natin ang number 6. Open na yung number 1 eh. So, kailangan yung number 6 ay close. Akit man tayo. Ayun na. So, nag-close pa siya. Nag-close na po. Parang sobra na nga. Balik mo konti nga to. Oo. Kailangan po pantay po to silang dalawa. Balik, balik pa, balik. Okay. Up. So, yan na siya mga kayos. Close na po yung dalawa. Ayan. Check natin yung number 1. Ayan, open na po siya. So, open na yung ating running mate. I-check pa natin doon sa flywheel naman. Ayan. Dito tayo sa likod. May pinakaunang guhit po yan siya mga kaayos. Ayan.
Dami niyang brass dito.
Ayan.
Tago mo to, Jeep, ha? Hindi ko to kay kaya.
Ayan, nakasentro na po siya sa pinaka. Ayan. Ayan po siya mga kaayos, oh. Nakatago eh. Ayan, kita ba? Ayun. So, ayan siya mga kaayos, oh. Yan. So, sure ball na. Naka top dead center na number 1 tsaka number 6. So, pagka gano'n na mga kaayos, pwede na po nating tanggalin doon sa ano, sa coupling po niya. Sa balancer, ayan. So, ito po ang ating tatanggalin, no. Ayan. So, by the way, natanggal ko na po yung isa niyan, yung doon sa kabila. Yung sa kabila na lang yung tatanggalin para mahugot na siya. Pag natanggal yan, yun na lang yung, ayan, 14 na yan. At saka ito, mahuhugot na yan mga kayos. So, stay tuned na mga kayos at huhugutin ko lang po yung ating injection pump at ipapakita ko po sa inyo dito sa labas. So, yun na siya mga kayos. Tanggal na po lahat ng mga banjo bolt at saka yung bolt niya po dyan sa kanyang, ayan, dito sa kanyang coupling. Ayan. So, pwede na po yan hugutin. Iangat na lang po natin yan siya mga kayos. Ayan na, tanggal na po. Mabigat. Okay. Ata.
Haba eh. Ayan. Madulas. Dulas. Pwesto, pwesto. Pwesto ba? Ayan. Grabeng dumi. Oh. May washer pa oh. Ayan. Sakit to. Ayan. Okay na siya. Ang dumi. Ayan, so yan na siya mga kayos. Natanggal na po natin siya. So yan na siya mga kaayos. Ipinatong po muna natin dito at may i-share lang ako sa inyo. Ituturo ko mga kaayos. So dahil po doon ay nakatiming ng atin siyang hinugot, ayan. Ayan mga kaayos, makikita nyo. Ayan. Naka-sentro po siya. Oh. Ayan.
Tinago ko.
So ito na siya mga kayos, yung ating injection pump na tinanggal. So dadalhin po muna natin to sa calibration. So yun lang muna mga kayos at stay tuned na lang at i-update ko na lang kayo kapag atin na pong ikakabit yung ating injection pump after nito ma-calibrate. So yun lang muna mga kayos. Maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like and share. At saka press nyo po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun lang muna mga kayos. Maraming maraming salamat. God bless.